Ko alam
Kasama ko si Shane.
kung kaya't...
Marunong ka ba?
Hay, ito yung ano.
Pag alam ko ang dahon.
Ano ito? Ginugulay ito, Ate Gemma. Yung mga vlogger. Anong tawag nga dito?
Apong-apong.
Di ba Makati to?
Ate Gemma, yung
Pungapong. Ayan, guys. Nasa bundok kami ngayon.
Tara natin, Jen!
Nagpa-selfie. So, ayan guys, may pungapong. Oh. Yung ginugulay ng mga vlogger.
Ayan o.
Aray, ang dami nung gamo-gamo nasalpak sa mata ko.
Bundok. Kaya talaga. Nasa bundok.
Ano, saan kayo nagpupunta ha?
Wait.
Ate James, wala ba ditong snake? <laughs> Wala ba ditong snake? Ano kang hinahanap niyo dito? Tama lang desisyon natin, nagpantalon tayo, Jenny. Ay, nagpants. Ay, mamama ko kami, guys. Marunong ka naman, Kim. Mama ko.
Ay, kami naman makakaparehas ang dahon.
<laughs>
Uy, baka pa kong buaya.
Shane, huwag kang basta-basta. Ano baka may ahas, be?
Hindi yan marunong. Shane, huwag ka nang pumasok.
Di baka pati...
Di ka naman marunong.
Baka pati may ahas.
Diyan, sa banda dyan. Ayan, oh, pakuyan, oh.
Ito, oh, pwede ito, oh.
Mama ko din.
Si Jenny marunong yan, eh.
Ayun, dyan, Jenny.
Diba?
Huwag ka lang lumapit sa kalabaw.
Hot, baka masipa ka dyan.
Doon ka na, Rosie. Ako na dito.
Ikaw na dyan? Sige, fire. Fight. Huwag kayong pupunta sa may mga timbo na bunot, ah. Baka mas snake. Ayan, oh, mga pako yan, oh.
Asa hindi? Ano, ano ka, Shane? Hindi yan marunong.
Ikaw lang naman di marunong dito sa mundo, eh.
Huwag ka na pumunta dyan. Baka...
Kaya mga ganto lang siya, oh. Mga ganto lang, oh. Oh. Ito, gaya nito, oh.
Paano? Is yung, yung pinakadulo lang.
Ito, ito.
Ito.
Putulin mo yan. Oo, yan. Pwede mong habaan yung tangkay, pero ito, okay na.
Si Jen ito.
Goods.
Hoy, huwag kayong lalapit sa kalabaw, ha?
Hala, oo.
Okay.
O, diba?
Pagtatabihin ko pa ito, tunay.
<laughs> So, yan.
Kuha tayo ng mga pako.
Ang dami ko na nakukuha, guys. Sana lang wala ditong
Saan pa ba? Wala na akong makita.
snake.
Ay, dito na.
Ito, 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 terase.
Hindi pala ko. Ayan, yan. Kuha mo. Yung sa medyo dulo mo na anuhin. Para hindi na kasama yung...
Tita, ganito ba? Oh.
Ayan.
Paano tatambad dito sa dulo, na, du, sa dulo?
Oo. Basta yung malambot na siyang putulin.
Ayun. O, diba? Ito.
Hirap pag ang kasama mo, mga grade one.
Kaya ba?
<laughs> Yan, kala mo yung totoo yun.
At least may natutunan.
Oo. O di may natutunan kayo sa amin. Daig pa namin teacher. Magturo. Sa Quezon, ganito din banding namin ng mga barkada ko dun eh, Ate Gemma. Yung mga barkada ko sa Quezon, ganito rin banding namin, mama ko. Kung nakikita mo yung mga upload ko dati.
Ang ganda, ang laki. Hoy, ayan na yung kalabaw.
Uy, bas!
Hoy, hoy, Kim!
Mama!
<laughs> Dito kayo dumaan. <laughs> Wala. Wala, Joy.
Mama, ayoko na!
Ala! Kim! Ayoko na. <laughs> Ako yung lalapitan. <laughs> May sili na pati.
May sili ako nakuha, oh.
Takbo ako. Doon kayo dumaan.
Umikot kayo doon. Ayun, oh. Ang ganda ng pako yun, oh.
Ikot, ikot.
Kung ano na kayo sa kalabaw.
Dali! <laughs> Ayoko na dyan.
Hindi, hindi ka marunong.
Ha? Ay. La, ba't baga nakatingin ka sa akin? Huwag mo ko. <laughs> Diyos me, yung kalabaw, are. Ayun, ito oh. Kim, ayan na.
Yan, talbos kayo, pang tinola. Magdala.
<laughs> Ba, oh. <laughs> Ano, yung kalabaw. Hindi, hindi na makaalis yung mga, mga bata dun. Huwag kayo lalapit dyan, ha. Ang dami na, guys. Ano? Ah. So yun, dito sa lugar na to, alam ko maraming s- Di ba, Ate Gemma? Ate Jem, di ba marami ditong snake? <laughs> Sa bagay, sa libro nga meron eh, no? Yung dalawa ni Sheena, Ate Jem. <laughs> Ano yung dalawa? Ang dami na nakuha ni Ate Gemma.
Kakaunti ito pag nahimay.
Ang gaganda na nakuha ko na yung ano. Sarap. Ganun din pala yung nakuha mo, Ate Gemma. Ano? Ang dami dito. Kaso nakakatakot pasukin yung mga ano ah, yung masukal. Hindi, baka may ahas eh.
Wala ka naman.
Eh, paano?
Bagat ko na.
<laughs> ang, ang lala mo, be. Sige.
Dito sa banda dito sa kabila.
Larga pa. Paitiman tayo nito, besh. Tara, malilim ata dyan lang, ate. Wala na pong maulam, kaya namamako na. <laughs> Parang andyan makapal. Kaya, Ate Jem.
Nangakanting ng pako.
<laughs> Huwag ka sa may mga mabunot eh.
Hindi kayo ako.
Sabagay, sanay ka dito kasi taga rito ka. Ay, ito na naman yung pungapong.
Madami. Yan ang ginugulay, yung ganyan pa.
Gino. Ah, ito, yung ganito pa. So, yun.
Ginugulay ng tatay ko. Ginag...
Ito, may pungapong po. Ginagat, ante? Eh? Try kaya natin. <laughs>
Makati yan pag...
Di, nakakahilo daw pati ito, di ba? Nak ah! Yan guys, so pungapong siya. Marami dyan? Saglit. Ano ko lang yun, pungapong. So yun guys, anong tawag po sa inyo sa lugar nyo nito? Ayun o. Dito lang ako nakakita ng personal nito. Sa personal pala. Ganun. May pungapong.
Ano guys? Guys! <laughs> Oh, Ano, kailan kayo? <laughs> Walang, eh, walang mga gawa eh.
Uy, ate, ang dami!
Nagbundok. Wow, ang dami ni Ate Gemma nakukuha. Maganda yung mga talbos na talbos pa lang. Yung mga ganito pa lang.
Ito?
Ha, ha, ha.
Ito oh?
Ay, ang dami nga eh. Ay, bumili na.
Manguha nga muna kami guys. Yan lang kayo. Diyan lang. Guys!
Abot nga ako dito pagkakayas.
Yung mga kasama ko guys. Oh, sila Ate Gemma, sila kay Jason, si Kim, si Jenny, si Shane. Oh wow! Ang dami guys. Oh. Ayan. Eh, sa dami oh. Ayan oh. Mga talbos. Let. Dami. Oo, sarsyado na lang. Sarap yun. Mamaya, damihan na natin para may uwi din tayo, ba?
Mag-uwi ka pa?
Oo.
Ay, kulang pa nga ito. Mag-uwi ka pa.
<laughs> Marami pa naman, babe.
Oo.
Oo. Oh, guys. Oh. Jenny, hawakan mo ito, buso. Sama mo dyan. Dalit na.
Baka mali-mali na nakuha ko eh.
Hindi ah, tama yan. Video mo muna ako.
Ayun si ano.
Shane, video mo ko, Shane.
Sabi niya kanina sila.
Ikaw naman, Shane. Layo-layo ka naman. Kitang-kita yung kalakal ng mukha ko.
Nakabidyo na po to?
Ah, basta naka-ready na yun.
Buti na lang nagpants tayo.
Sabi
Ito, nag-ano po sila.
Ha? Hindi, sabi ko sa ganto.
Nagkukuha po ng pako.
Kim, mali ka naman. Sabi ko dito, hindi dun sa baba.
Pati po si Ate Jenny.
Voice record. Ay, ano?
Pero pag matanda ka, kulubot na, hindi na masarap.
Ayan po.
Ah! Wow, ang ganda nito. Talbos na talbos.
Ayun yung dulo, oh, ah, kabilog.
Oy, mali sa, ah, sabi ko sa'yo, dito mo putulin sa dulo. Itong dulo, puno yung ginawa mo. <laughs>
Ang daming langgam. Sakit nga eh. Pati Makatete.
Ha?
Makate.
Makate? Huwag ka nang pumunta, Shane, kasi wala kang pajama.
Ano po?
Hindi ka nakapajama.
Ando na si mama.
Tita, tama ito?
Oo, oh, yan.
Ano po?
Wala, ang daming ano.
Huwag ka na dyan, tita.
Aray ko.
Maraming. Ang daming langgam.
Hindi yun nalipad na aray ko. Wala, ayoko na dyan. Ayoko na talaga, guys. Ang dami yung lumilipad na nangangagat-ngagat. Ano ba yun?
<laughs> Sarap din yun, talbos.
Ano ba yan? Ay, kalabasa. Sige, kunin mo tayo. Ano sa kalabasa yan?
Matinik nga lang yan. Ayoko.
Dito tayo, Ate Shane.
Ito.
Ang dami dun yung parang lumilipad na ano. Ang kate. Ay, di wow. Aray ko, puta. Sorry, nagmumura pa ako.
Ang daming langgam.
<laughs>
Hindi langgam, Jenny yun. Yung nalipad yun.
Nilalagam ka, te. Asa?
Ay, oo nga, langgam nga. Puti. Wala. Jenny, tingnan mo yung likod ko. Tingnan mo yung likod.
Te Jenny daw!
Kate. Ang kate.
Natatawa si ate.
Ang dami langgam. Doon yata sa pinuntahan ko dahil sa pungapong.
Ako din.
Ano ba yan?
Pumasok nga sa pants ko.
SAMAHAN, ang daming langgam. Hello.
Ang sakit ko hindi.
<laughs> Sige, Jason, tingin-tingin eh.
Ayoko na.
<laughs> Ayaw mo na, te.
Kate. Nalal, aray! Hala! Aray! Aray! Dapat para nasa damit ko. Ate Jenny,
Yan po, nakagat po sila ng langgam.
sabi ko mga. Ang kate, hindi ito. Oh my God, ang dami.
Ayan o, tingnan mo ako.
Alam, pinangingilabutan ako. <laughs> Aray!
Pants pa.
Ay, puta ka.
Aha.
Patay mo nga muna puso yan.
Akala ko
<laughs> Langgam, guys, ayan o. Namumula. Ito. <laughs> Dami langgam. Nagtanggal na ako ng ano, pumasok kasi sa pants. Kakasura! <laughs> Pinagkagat ng langgam.
May dala po natin.
May nasuotan siguro kami ni Jenny, puro langgam. Ko, hindi kami makadaan doon sa damandaan. Kaya yan, dito kami dumadaan. Ayan, may pungapong pa po. Pungapong. Kasama pati ugat eh. So yan, pauwi na po kami. Marami kami nakuha. Yes, marami kami gugulayin. Napagkagat nga lang ng langgam, nahabol pa ng kalabaw. The best.
Oh, sino na C C R dyan? May bowl. Hoy, baka nakaligtas kayo sa kalabaw, sa aso hindi. <laughs> Tangay ng sakit ng ma... Kagat ng langgam. Sa pakainit. Sunog tayo nito. Okay lang yan. Pauwi na ulit. Naligo po kami sa ilog. Ano, Ate Shane? Okay ka lang? Shane, okay ka lang? <laughs>
Ahon na, magdami.
Paliit ng tiyan. Jogging. Excuse me. Wow, ang aga naman ang huni ng kuliglig dito. <laughs> Eh? Sa ano, nahuni lang yan pag gabi na eh. Pag gabi, padilim. Ano, hingal kabayo kayo, no?
Itong kasarapan ito yung mga kulubot pa.
Alin?
Yan, mga
Ayun na kay Jenny ate.
kalbo.
Sabi ko kay Kim, yung dulo ang putulin. Ay talaga. <laughs> Yung <laughs> hindi na.
Puno ang pinutol.
<laughs> At ako pa may kasalanan, ha?
Dapat Kim, binunot mo na lang tinanong mo dun sa inyo. Ay, bayabas ang dami.
Nagtanong kasi, sabi niya, oo nga, kanino ba to?
Ay,
Sabi niya, Ate Rosie, paano ba pagputol? Sabi ko, yung dulo putulin mo.
Hoy, parang Jason, baka may, yung kinuha ni Kim, may pakong buaya.
Hi, Ate Jem. <laughs> Ay, nako.
Hanap buhay ko to, Kim. Dati na dito kami nakatira.
Dito, dito.
Oo, nakukuha kami. Diyan, sa kabila ng ilog.
Sayang, walang rambutan, no?
Nung, nung, nung si, oo, si Jessa at si Cyrene ang napasok.
Kabaran sa kapanapasok? Oo, ay, napakalayo. Yan, ganda linaw.
Nilalawak nyo lang. Ah. Hindi, may, may, may service.
Meron pag tag-ulan.
May service.
Aray ko, may langgam na naman.
<laughs>
Lang, tingnan mo, Shane, oh, yung pangingilabot ko sa ganito, kundi mawala. Kasi yung langgam eh.
Nauuna na huli.
Hmm.
<laughs> Nauuna sila, nahuhuli tayo.
<laughs> Tatlo-tatlo, ano, labanan.
Hmm. Tapos,
Sila kasi mga tanday, tan, matanda, ano yun? Tandayers. Ano ba tawag doon? Tayo, mga kabataan. <laughs>
sige na tayong daan. Sabi mo iba.
Nakibata. Hoy, sabi ni Shane, tatlo-tatlo daw tayo, nauna daw yung matatanda. <laughs> Tawa si Shane. Wow, kuliglig.
Ingay.
Tindahan?
Kung kaya kong iwanan ka. Ayan po, uwi na po sila. <laughs>
Alam na sa inyo.
Ate Jem, ayan po, pauwi na po sila. <laughs>
Pauwi na kami, napagpapak sila ng kanila.
Tuwan-tuwa pa si Shane, sabi ni Shane, ayan po, pinagkakagat na po <laughs> ng langgam. Mga gat, ano? Parang pinapak eh.
Ay, kiki mo na tang. <laughs> Doon.
Nagkakiki na pati.
Maglalakad na lang tayo. Ah,
Mauna na kayo doon.
Tara na, sama-sama na tayo.
ay, sama-sama na daw.
Tayo na walang iwanan.
Sama-sama.
Partehan eh, no. Naubuan tuloy ako.
Ay, mauna na kayo kayo.
<laughs> Oh.
Kukuha akong kalamansi dito.
O tara kami ni Ate Gemma dito.
Oh, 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 oh.
Hawakan niyo.
Hoy!
Uy! <laughs>
Shane, alam mo ang tindahan ha?
Asan yung bag mo kaya?
Guys,
Dudumihan mo naman, lalagyan ko yun. Ano?
ah, ando na ang plastic ko.
Nakay Kim. Hoy, hindi ako plastic. <laughs> Oh, sama-sama niyo na yan. Aray, ang kati pa rin, may langgam pa rin ate. Oh, Ate Gemma, tinan mo. Oh.
Ba't ako lang hindi?
Ako, may kalabaw na naman. May sungaw, may sungaw, may sungay pa naman.
Baka yan, talaga.
Ah, baka na ba? <laughs> Bakit kakulay ng kalabaw? So yun guys, kanina kalabaw, ngayon baka naman, ayan oh. Set mo na ang idol ko. <laughs> Idol ko, idol na baka.
Pare, ito, yung sinusot na ako sa ginagawa ng
Ayan, ah, ginagawa niyo walis.
Ano pa ko dito?
Sa bagay, ganyan din ginagawa namin nung nanay ko nasa gubian pa kami. Namumulot kami ng ganyan.
Yung amin, sinusot namin.
Ah. Kaya kas ang tawag dyan eh, diba? Daming pungapong dito. Kahit ano umapong, ano to.
Ang dami ko lang laglag, oh.
Eh?
Ang dami ulit.
Sumawi natin eh. <laughs> Malayo pa yata natin pinuntahan. Ito sa pinuntahan dyan, no? Saan may Oh, yan, kapat.
Kalsada lang. Tapatan na. Tayo nasa gubat, nasa kalsada.
<laughs> Ayan pa. Hi, idol. <laughs> May number sa tenga. Lahat po na nakikita niyo yan.
Pag mamayari ko.
Pag may-ari po nang, may-ari. <laughs> Si Ate Gemma po yung hasyendera. Kaso wala pa lang yung kanyang hasyenda. <laughs> Sa kalapin, no? Sunog tayo. Ito po yung pinapatayo namin bahay. Wala pa nga lang pong budget. <laughs> Willing, yung sa mga willing pong mag-donate. <laughs> Sabi ganun yung ginawang vlogs. Sarap, parang sarap sa ganitong lugar lang nante. Ba, parang naman damo yata pinupuntahan na natin.
Ano na, ano? Ano na, ano?
Oh. Ay, ko.
Parang kung
Look, may mga hukay. May mga patibong pala dito. Dini. Ayun, pinaghukayan siguro ng mga haligi na bahay, no?
Pare man to eh.
Ha?
Habang no. Ano?
Walang tanim ngayon, no?
Wala. Wala.
Nakikita niyo po yung baka na yun. Hindi po amin yan. <laughs> Ayun, nakalamansi. Ang hinga ko. <laughs> Ito na na. Ayun, may kalamansi. Magpapaalam po ulit kami sa puno. Chris. <laughs> Hindi, kukuha lang po kami panlagay lang sa ano. Ayun, baba. Takot na din ako sa ganito ate. Nung bata pa ako, may puno sa amin ng kalamansi. Alam mo ba may ahas na nakalawit? Kakulay nung dahon. Green na green.
Kaya tingin ko.
Akit ka pa?
Hindi natin kita dyan sa baba. May nakikita ka sa baba.
Kaya, ayun o, sa taas. Ayan na po, nag-unggoy na.
Lagi ako narito.
Uh-huh.
Ay! Hindi ko.
<laughs> Oh, baka malaglag ka, te.
Kulang ulo ko. Ay.
Ay, ito ate, ang malaki, oh.
Hindi nga ako makalusot dyan eh. Bangga ang ulo ko.
Uh-huh.
Ito sa kabila, ikot ako.
Abot naman siguro to. Ito eh. Ang daming bunga ng tibig. <laughs> Tibig guys, oh. Ayan. Nalala ko yung bata pa kami, ginagawa naming gulong ng truck-truckan. Ha? Daw. Pero hindi ako susubok niyan. So yun guys, oh. Pauwi na kami ni ate, nanguha kami ng kalamansi. Nasaan ang beshi ko? Layas mo. Huwag puro sarap. Magpakahirap. <laughs> Ano, Ate Jem? Ay? Talaga ba? Sa, saya naman, may naghahanap pa sa atin. <laughs> Ito pa, oh, ang dami. Ayun guys, oh, tibig. Laki ng puno niya. Ayan, puro siya tibig. Ha? Gi. Ang dami niyang bunga. Bye.